Alam mo ba? Pagkatapos ng isang malakas na pagbuhos ng ulan, unti-unti nating nasisilayan ang rainbow o bahaghari. At sabi ng mga matatanda, isa raw itong palatandaan na mayroong magandang buhay na magsisimula. Ang sabi naman ng ilan, swerte raw ang bahaghari dahil kapag nakita mo raw ang dulo nito ay mayroong gintong naghihintay. Pero ano nga ba ang bahaghari? Ang bahaghari ay isang likas na phenomenon na hindi lang kinagigiliwan ng mga bata kundi pati na rin ng mga matatanda. Ito ay paalala na sa kabila ng ulan, may kagandahan pa ring sumusulpot. Ayon sa mga scientist, ang bahaghari ay nabubuo kapag ang araw ay sumisikat at ang mga sinag nito ay tumatama sa maliit na patak ng tubig sa hangin, tulad ng mula sa ambon pagkatapos ng ulan. Ang sinag ng araw ay nakakagawa ng prism o light reflection kaya nagkakaroon ng paghihiwalay ng mga kulay. At ang resulta, isang makukulay na arko sa langit na tinatawag nating bahaghari. May pitong kulay ang bahaghari. Ang mga ito ay red, orange, yellow, green, blue, indigo at violet o tinatawag ding Roy G. Biv. Ito ay mga kulay na bunsod ng dispersion ng ilaw sa mga patak ng tubig. Ang phenomenon na ito ay hindi lang inuugnay sa agham. Mula pa sa sinaunang panahon, ang bahaghari ay may kakaibang simbolismo. Noong panahon ng mga Greek at Norse mythology, ang bahaghari ay tinuturing na tulay ng mga Diyos. Sa Biblia naman, ito ay simbolo ng pangako ng Diyos pagkatapos ng baha. Hanggang sa kasalukuyan, nananatili itong simbolo ng pag-asa at bagong simula. Ngayon, ginagamit ang pag-aaral ng bahaghari sa iba't ibang sangay ng agham tulad ng physics, optics at meteorology. Hindi lang sa langit maaaring makita ang bahaghari. May mga tinatawag na double rainbow, circumhorizontal arc at moonbow na nabubuo naman sa gabing ang liwanag ay mula sa buwan. Lahat ng ito ay patunay na ang likas na daigdig ay puno ng hiwaga at ganda. Ngayon, alam mo na!